Sa pagsikat ng araw noong ikalabing pito ng Agosto, ang rehiyon ng Slovozhanske ay nababalot ng makapal na hamog na tumakip sa nasunog na damuhan at maputik na mga daang lupa. Ang hamog ay hindi lamang nagpababa ng visibility, kundi nagbigay rin ng perpektong kondisyon para sa mga lihim na operasyon na nagpilit sa magkabilang panig na maging mas alerto. Sa isang lihim na base ng ika-apatnapu't pitong Magura Independent Mechanized Brigade, nakaupo si Kapitan Andriy Volkov, isang batikang piloto ng reconnaissance, sa harap ng control screen ng Shark Unmanned Aerial Vehicle. Ang advanced na drone na ito na may apat na K resolution na kamera, tatlumpu't pitong kilometrong saklaw ng operasyon, anim na oras na tuloy-tuloy na paglipad at real-time na pagpapadala ng data na may mas mababa sa kalahati ng isang segundo na latency, ay nagsilbing mga mata ng puwersang Ukrayano sa kalangitan. Sa screen ni Volkov, malinaw na larawan ang nagpakita ng isang maliit na ilog na dahan-dahang dumadaloy, kung saan ang isang tulay na gawa sa konkreto na dating nagdurugtong sa magkabilang pampang ay nawasak sa mga nakaraang labanan. Tanging mga durog na konkreto at iilang kalawangin na bakal na beam ang natira sa mababaw na tubig. Ito ang Slobozhanske North Axis, isang mabangis na larangan ng digmaan kung saan walang humpay na sinisikap ng mga puwersang Ruso na palakasin ang kanilang posisyon para sa isang opensiba sa kabila ng matinding pagtutol mula sa mga tropang Ukrainyano. Mahalaga ang axis na ito dahil ito ang daan patungo sa isang critical na sentro ng transportasyon kung saan layunin ng Russia na magtatag ng isang bridgehead para sumulong ng mas malalim sa teritoryo ng Ukraine. Si Volkov, na may mahigit dalawang taon ng karanasan sa pagpapatakbo ng drone, ay sanay na sa mahabang oras ng pagmamanman sa mga screen para sa anumang palatandaan ng aktibidad ng kaaway. Bandang alas singko at labing limang minuto ng umaga, habang ang Shark ay dumudulas sa tatlong libo at dalawang daang metro ang taas, nakita ng lente nito ang isang hindi pangkaraniwang tanawin. Isang Rusong truck na Kamaz five three five zero na may pinakamataas na kargada ng labintatlong tonelada at dalawang daan at animnapung lakas kabayo na makinang diesel ay dahan-dahang gumagalaw sa isang bako-bakong daang lupa patungo sa pampang ng ilog. Pininturahan ng olive green na kamuplahe upang maghalo sa kapaligiran, hindi nakatakas ang truck sa infrared na lente ng Shark.
Ang truck ay humila ng isang two S nineteen Msta-S na isang daang at limampu't dalawang milimetrong self-propelled howitzer, isang mabigat na armas na may labinlimang kilometrong saklaw gamit ang karaniwang mga bala, labinwalo kilometro gamit ang mga gabay na Krasnopol na munisyon, anim hanggang walong putok bawat minuto at kakayahang gumalaw sa magaspang na lupain salamat sa chassis nito na T eighty na nagdudulot ng malaking banta sa mga depensang Ukrainyano mula sa malayo. Na may timbang na apatnapu't anim na tonelada, ang howitzer na ito ay pangunahing sandata ng artilyerya ng Russia, madalas gamitin upang suportahan ang mga unit ng tangke. Walang escort ang kasama ng truck na nagmumungkahi ng isang lihim na misyon ng Russia. Inayos ni Volkov ang anggulo ng kamera, nag-zoom in, kumitid ang kanyang mga mata, tumulin ang pulso. Hindi ito ordinaryong transportasyon. Nanganganib ang Russia sa isang mahalagang asset sa paglipat nito sa ilog na walang tulay, isang matapang at halos desperadong hakbang. Napagtanto ni Volkov na kung magtagumpay ang Russia sa paglalagay ng howitzer, maaari nitong bombahin ang mga depensang Ukrainyano sa Hrigorivka, labindalawang kilometro ang layo, na magdudulot ng malubhang pagkalugi. Agad na inaktibo ni Volkov ang komunikasyon, nakakonekta sa command center ng Magura Brigade na matatagpuan sa isang bunker na mahigit labinsyam na kilometro ang layo. Naguulat, natuklasan ang Rusong truck sa mga koordinadong X apat na libo't limang daan at tatlumpu't dalawa, Y pitong libo't walong daan at labinsyang na humihila ng isang two S nineteen Msta-S howitzer patungo sa kanlurang pampang ng ilog. Walang escort, humihiling ng mga utos. Matatag at hindi natitinag ang kanyang boses. Sa kabilang linya, si Tenyente Coronel Oleksiy Petrov, commander ng Magura Brigade, ay mabilis na nagtipon ng intelligence team at nakipag-ugnayan sa isang kalapit na unit ng kaalyado mula sa ikasyam na dalawang Air Assault Brigade. Malinaw ang misyon: wasakin ang truck at howitzer bago sila makatawid sa ilog na magdudulot ng pagkagambala sa plano ng Russia na palakasin ang Slobozhanske Axis. Sa command room, ramdam ang tensyon. Mabilis na sinuri ng mga opisyal ng intelligence ang data mula sa Shark na biniberifika ang lokasyon ng target at tinatasa ang sitwasyon.
Ipinakita ng footage ng kamera na ang Kamaz ay gumagalaw sa humigit kumulang labindalawang kilometro bawat oras patungo sa pampang ng ilog. Walang nakitang pansamantalang ferry o mga suportang sasakyan. Sa halip, mukhang balak ng mga Ruso na tawirin ang mababaw na ilog na may lalim na humigit kumulang isang metro, ngunit mabilis ang daloy sa ibabaw ng batong ilalim. Kinumpirma ng data ng Shark na walang hindi pangkaraniwang aktibidad sa loob ng tatlong kilometrong radius na nagpapawalang bisa sa posibilidad ng mga ambush o kalapit na reinforcements. Ito ay isang critical na kahinaan. Ang truck, kahit matibay, ay nanganganib na maipit o tumaob, at ang pagtawid ng walang tulay ay isang mataas na pagsusugal. Si Petrov, isang batikang commander, ay nakita ang pagkakataon. Maghanda ng agarang plano ng pag-atake, utos niya. I-deploy ang mga F P V attack drones mula sa ikasyamnapu't dalawang brigada. Ang layunin ay tuluyang wasakin ang truck at howitzer bago sila makarating sa kabilang pampang. Inutusan din ni Petrov ang isang ground reconnaissance team na nakaposisyon anim na kilometro ang layo na maghanda para sa pagsusuri pagkatapos ng pag-atake na hinintay ang posibleng kontra-atake ng Russia. Natapos ang plano ng pag-atake sa loob ng labindalawang minuto, isang patunay ng walang putol na koordinasyon sa pagitan ng mga unit ng Ukraine. Ang ikasyamnapu't dalawang brigada na may mga Switchblade six hundred loitering munitions ang magpapatupad ng pag-atake. Ang Switchblade six hundred ay isang advanced na armas na may dalawang kilot kalahating anti-tank warhead, dalawampu't limang kilometrong saklaw, pinakamataas na bilis na isang daan at labing limang kilometro bawat oras, apat na po minutong oras ng paglipad at real-time na pagsasaayos ng target sa pamamagitan ng G P S-guided high-resolution na mga kamera na kayang tumagos sa armor ng Kamaz at mapinsala ang howitzer. Ang drone team na pinamumunuan ni Tinyente Mykola Gritsenko ay nag-deploy sa isang posisyon na limang kilometro mula sa target, isang mababang burol na natatakpan ng manipis na kagubatan, perpekto para sa pagtatago ng mga operasyon sa paglunsad. Dala ng koponan ni Gritsenko ang tatlong backup na battery pack at isang maliit na generator upang matiyak ang walang patid na operasyon.
Samantala, patuloy na minamanmanan ng Shark ni Volkov ang Kamaz mula sa ligtas na altitude na nagpapadala ng live na data sa command center. Ipinakita ng footage na huminto ang truck sa pampang ng ilog, kung saan bumaba ang driver at isang opisyal ng Russia, malamang na sinusuri ang lupain bago tumawid. Maingat ang kanilang mga galaw na parang alam ang mga panganib ng misyon. Napansin ni Volkov ang mga detalye. Ang driver ay nakasuot ng karaniwang unipormeng militar, may dalang A K twelve na rifle na may tatlumpung bala na magazine at anim na raang putok bawat minuto na firing rate. Habang ang opisyal ay may hawak na radyo, posibleng nakikipag-ugnayan sa ibang unit. Walang natukoy na mobile air defense system tulad ng Tor M two o Panzer S one, ngunit nanatiling mapagbantay si Volkov na minaniobra ang Shark upang iscan ang mas malawak na lugar at ginamit ang infrared mode nito upang suriin ang mga heat signatures mula sa mga sasakyan o tropa. Walang hindi pangkaraniwang lumitaw. Sa launch site, inihanda ng koponan ni Hrytsenko ang dalawang Switchblade six hundred drones na pinili ang isang pares upang mapakinabangan ang kahusayan at mabawasan ang panganib ng pagkakakita. Ang bawat drone ay na-program gamit ang tumpak na mga koordinado ng Kamaz na ibinigay ng Shark. Upang maiwasan ang radar ng Russia at electronic jamming, pinili ng koponan ang isang low-altitude flight path na tatlumpu't siyam na metro gamit ang maburol na lupain at manipis na mga puno bilang takip. Sinuri ni Hrytsenko ang bawat drone, tinitiyak na perpekto ang paggana ng mga guidance system at kamera. Lumingon sa kanyang koponan, mababa ngunit determinado ang kanyang boses. Kailangan nating tumama ng mabilis at tumpak. Wala silang makikitang pagkakataon para makareact. Binigyang diin niya ang pangangailangan para sa sabay-sabay na pag-atake upang ma-neutralize ang truck at howitzer. Bandang alas sais at tatlumpu't walong minuto ng umaga, habang sinisikatan ng araw ang hamog, inilunsad ang dalawang Switchblade six hundred drones mula sa isang nakatagong clearing. Lumipad ang mga ito sa walumpu't pitong kilometro bawat oras, dumudulas sa ibabaw ng tuyong damuhan at makitid na mga daang lupa, na natiling mababa upang maiwasan ang pagkakakita. Ang lead drone na kontrolado ni Hrytsenko ay tumanggap ng patuloy na update mula sa Shark. Inayos ni Volkov ang flight path ng Shark upang magbigay ng malawak na anggulong tanaw na tumulong sa strike team na tukuyin ang target.
Ipinakita ng footage na sinimulan ng Kamaz na tawirin ang mababaw na ilog na may tubig na tumatalsik sa paligid ng mga gulong nito. Ang hinilang two S nineteen Msta-S howitzer ay malakas na gumalaw na napipilitan ang mga kable nito. Ang mas malakas kaysa sa inaasahang agos ay niyanig ang truck na nagpabagal sa pag-usad nito. Ang truck ay gumapang sa walong kilometro bawat oras. Ang mga gulong nito ay lumulubog sa putik at mga bato sa ilalim ng ilog. Nahirapan ng driver na panatilihin ang balanse na ang isang gulong sa harap ay naipit laban sa isang malaking bato. Ang opisyal ng Russia sa pampang ay nagsignal na magpatuloy, ngunit malinaw na sila ay nasa hindi magandang posisyon. Mula sa tatlong libo't dalawang daang metro ang taas, nakuha ng Shark ang bawat galaw na nagpapadala ng live sa command center. Si Petrov na nagmamasid sa feed ay napansin na walang palatandaan ng air defense radar o jamming system. Perpekto ang mga kondisyon, sabi niya sa kanyang mga opisyal. Ipagpatuloy ang pag-atake ngayon. Inutusan din niya ang isang unit ng artilyerya sa likuran na maghanda ng suppressive fire kung sakaling tumugon ang Russia gamit ang long-range artillery. Habang ang mga Switchblade six hundred drones ay lumapit sa loob ng isang punto apat na kilometro mula sa target, lumipat si Hrytsenko sa manual control gamit ang onboard na mga kamera para sa tumpak na pagturo. Ang unang drone ay nakalock sa cabin ng Kamaz kung saan nakaupo ang driver at opisyal. Ipinakita ng kamera ang tensyonadong mukha ng driver, pawis na tumutulo sa kanyang noo. Inayos ni Hrytsenko ang anggulo ng drone na bumababa mula tatlumpu't siyam na metro sa isang daan at labing limang kilometro bawat oras. Ang pangalawang drone ay naprogram upang tamaan ang two S nineteen Msta-S howitzer na naglalayong wasakin ito bago ma-deploy. Upang matiyak ang katupaan, itinalaga ni Hrytsenko ang isang pangalawang miyembro ng koponan upang subaybayan ang signal ng pangalawang drone, handa na ayusin kung sakaling magbago ang target. Bandang alas sais at apatnapu't apat na minuto ng umaga, ang unang drone ay tumama sa cabin ng Kamaz. Ang dalawang kilot kalahating warhead ito, katumbas ng dalawang kilot kalahati ng T N T, ay tumago sa manipis na armor na nilamon ng apoy ang cabin. Nagkalat ang mga debris na gumugulo sa nakapaligid na tubig. Halos sabay-sabay, ang pangalawang drone ay tumama sa two S nineteen Msta-S na winasak ang turret nito at nagpasabog ng bahagi ng onboard ammunition nito.
Isang makapal na itim na usok ang umangat na naghalo sa hamog. Ang pangalawang pagsabog ay niyanig ang lugar na nagpagulat sa mga ibon sa kalapit na kagubatan. Ang dagundong ng pagsabog ay umalingangaw sa lambak na nagpapahiwatig ng pagkabigo ng plano ng Russia. Mula sa control room, pinanood ni Volkov ang eksena sa pamamagitan ng kamera ng Shark. Ang Kamaz ay ngayon isang nasusunog na labi na kahilig sa ilog. Ang two S nineteen Msta-S, ang hinintay na strategic asset ng Russia, ay isang durog na bunton, walang silbi. Walang nakitang mga nakaligtas. Pinanatili ni Volkov ang Shark sa ligtas na altitude na nag-scan para sa mga reinforcement ng Russia. Napansin niya ang ilog na natinik ng pula mula sa tumutulong na langis at gasolina, isang malinaw na tanda ng pagkawasak. Ang mga debris mula sa howitzer ay dinala pababa ng ilog na bumara sa isang seksyon at lumikha ng natural na hadlang laban sa iba pang mga sasakyan. Si Petrov, na nakatanggap ng ulat ni Hrytsenko, ay inutusan ang strike team na umatras agad. Mabilis na inimpake ang mga kagamitan sa pagkontrol ng drone at ang koponan ni Hrytsenko ay lumipat sa isang ligtas na posisyon na tatlong kilometro ang layo na iniiwasan ang posibleng artilerya o kontra-atake ng drone ng Russia. Pinanood ng Shark ang lugar ng karagdagang dalawampung minuto na kinumpirma na walang hindi pangkaraniwang aktibidad. Nang makasigurado na walang paparating na reinforcement ng Russia, hinintay ni Volkov ang drone na nagtapos sa operasyon. Isang ground reconnaissance team ang nagulat kalaunan na tahimik ang lugar na walang aktibidad ng kaaway sa susunod na labing dalawang oras. Ang pag-atake na tumagal ng wala pang walong minuto ay nagdulot ng hindi maikakailang resulta. Ang Kamaz fifty-three fifty at two S nineteen Msta-S na nagkakahalaga ng milyong-milyong piso ay tuluyang nawasak. Ang dalawang sundalong Ruso, ang driver at opisyal, ay walang pagkakataon na makaligtas. Ang ilog, ang tanging ruta ng pagtawid ng Russia, ay naging isang desolatong larangan ng digmaan na puno ng mga labi. Ang walang kamaliang koordinasyon ng Magura at ikasyamnapu't dalawang brigadas na ginamit ang teknolohiya at intelihensya ay nagdulot ng matinding dagok sa mga plano ng Russia. Ang tagumpay na ito ay hindi lamang nawasak ang mga kagamitan, kundi nagpagulo rin sa supply chain ng Russia na nagpilit sa kanila ng ilang linggong pagbabago sa kanilang opensiba sa Slobozhanske.
Sa command room, natanggap ni Petrov ang huling ulat ni Volkov. Ipinakita ng footage ng Shark ang isang tahimik na lugar, walang aktibidad ng kaaway. Pinayagan ni Petrov ang isang mahinang ngiti. Alam na ang tagumpay na ito ay nagpagulo sa mas malawak na plano ng Russia. Si Volkov, na tinanggal ang kanyang headset, ay sumandal na nakadama ng ginhawa na may halong pagmamalaki. Ang bawat tagumpay tulad nito ay nagpalakas ng moral ng Ukranyano at nagpahina sa determinasyon ng kaaway. Naisip niya ang mga kasamahan sa front lines na ngayon ay mas protektado nang wala ang banta ng howitzer. Ang operasyon ay higit pa sa isang taktikal na panalo. Ito ay isang makapangyarihang mensahe. Ang walang ingat na pagtatangka ng Russia na tumawid sa ilog ay naglantad ng mga kahinaan sa kanilang logistics at estratehiya. Ang walang humpay na pagsubaybay ng Shark at ang tumpak na firepower ng Switchblade six hundred ay nagpakita na hindi makakagalaw ang Russia ng hindi natutukoy. Sa isang lalong brutal na digmaan, napatunayan ng Ukraine na hindi lamang ito makakapagtanggol kundi makakakontra-atake rin ng may kahanga-hangang epektibidad. Habang sumisikat ang araw na nagpapalaya sa hamog, ang Kamaz at two S nineteen Msta-S ay naging mga nasunog na labi lamang sa ilog. Sa itaas, isa pang Shark ang nakatayo, handa na protektahan ang Slovozhanske. Sa likuran, sinimulan ng mga inhinyero ng Ukranyano ang pagsusuri ng data ng pag-atake na pinipino ang mga taktika para sa mga hinintay na banta.